Good morning, mga idol. So ngayong araw po, dahil wala tayong customer, habang naghihintay ng customer, gagawa tayo ng eroplanong papel, mga idol. Ngayon nyo sabihin sa akin na hindi nyo to ginawa nung kabataan nyo. Noong elementary ako, mga idol, sa totoo lang, sabihin ko sa inyo, pag wala pa yung teacher, mga idol, yan po ang ginagawa ko sa kwaderno ko, mga idol. Kinukuha ko at ginagawa kong eroplano, pinapalipad ko sa classroom. Kung di naman eroplano, gumagawa ako ng bangka. Kung di naman bangka, flowers, yung flowers, flowers na papel. Tapos, yung iba ko mga classmate, ang hilig nila, mga idol, is paper doll. Ayoko sa paper doll. Hindi ako mahilig sa paper doll. Ang sa akin, yung mga barko, eroplano, yun ang ginagawa ko, mga idol. Ayan, isa naman yung ginagawa ko is yung paputok. Ang tawag namin dyan sa Bisaya, mga idol, is pabuto. Yun yung ginagawa ko sa mga notebook ko. Kinukuha ko at ginagawa kong pabuto. Naalala ko lang yung kabataan ko, mga idol. Yan yung ginagawa ko, mga <laughs> idol. Ito, at na, kasi wala ngang customer, wala akong magawa, nabobored ako, kaya naisipan kong gumawa ng eroplanong papel. So, yan, mga idol. So, yun lang po, mga idol. Maraming salamat sa mga nanood. God bless for everyone.